Wala lang pilitan na ano yung respetuhan lang. Anyway, kung hindi nila ako patayin, at ano, life is bigla lang mag ano, sila na naman ang nasa kabila. Oh, so what will happen? Alam naman nila ang possibility niya na it's just near, it's a matter of months actually. Kung manalo si Inday pagka-presidente, saan ito pulutin itong mga to?
May, ambi akong bag, May, be. May, ambi akong bag.
Di ubos ito. Kaya kailangan si Torre, trabaho man nila yan. Kailangan pigilan nila.
Makinig ka lang.
Hindi lang mapigilan si Inday. Tatakbo ng presidente yan. Eh, lalo na ngayon, nag-generate tuloy ng simpatiya. Putang ina, mag-plus-plus yan. Eh, pag ilang months na, ibang presidente na naman, eh, saan ito pupulutin ito mga to? Ang problema,
Sakay sa aeroplano.
nagtatrabaho lang ito, I happen to be, ako, naiintindihan ko.
Ayaw namin. Tama na. Si Torre, si Torre.
Kaya, sinabi ko,
Torre, si DJ, Pilipino.
this madness has to end.
Opo. Sino kasama niyo dyan, ma'am?
Ang ano lang kasi is, ang procedure kasi, let me be very frank with you.
Nandiyan pa sila
When you are placed under arrest, you have to submit to the person in authority making the arrest. Then, when you are already arrested and maybe detained, then you have to start the machinery of justice role. We go to the Supreme Court, di pag hindi, di ako,
Go to the Supreme Court.
dumaan ako sa lahat, okay na sa akin. Well, nothing to lose na ako. Nothing to lose, absolutely nothing. Hindi ba rin ako sabihin mo makulong ng habang buhay? Wala ako. Oh.
Inciting to sedition.
Hindi. Hindi inciting to sedition. Inciting to sedition.
Crime against humanity.
Crime against humanity.
Against Humanity, ICC.
ICC. Sa Hague.
Nakalimutan niya ulit. Sa Hague.
We are not a signatory sa ICC.
That's what they're doing now.
Hindi ako, yan ako hindi papayag. I am a Filipino. You are all Filipino citizens. Ako, pag nagkasala, you prosecute me in Philippine courts with the Filipino judge, the Filipino prosecutor, and magpakulong ako dito sa bayan ko. Kung sakali.
They're preparing you to bring you to The Hague.
I am sure. I am very sure. I'm a lawyer. Abogado ka man. I am sure the Supreme Court will rebuke them. Baski na hindi tayo maghingi niyan, the Supreme Court will rebuke them. Tignan mo. Hindi papayag ang Supreme Court. Wala tayong extradition treaty. At saka nag-withdraw na tayo.
Okay.
Bakit mo ako dadalhin doon sa international body na hindi na tayo membro? That's a big question. Kaya nga, ano ito sila sa Supreme Court, tignan mo. Whether rightly or wrongly ang decision na mag-withdraw tayo sa ICC, the fact that we are already not a member. So, dapat intindihin ng mga abogado yan, pati sila, they should, ay ko naman, General Torre, ask them seriously again. Kasi, palapit ka na mag-retire eh. So, just ask them, sigurado ba kayo dito? Kasi hindi na tayo membro ng ICC. Medisina ko. Eh, sabihin lang dito, drama. Hindi, alam na, sabihin mo, hindi, sabihin mo totoo, hindi alam nila yan, matanda ka na, kailangan mo medisina.
Sabi mo sa inyo, sabi mo sa nagdadala ng kaso dito, "Sir," tawagan mo sila, sabi mo, ano ba to? May variance kasi. Pero kung sasama ako sa iyo, huwag kang magtingin dyan, sasama ako sa iyo.
Yes, sir. Thank you, sir.
Total, Nandito naman tayo sa government facility.
Maraming salamat, sir. Yes, sir.
So, escape is not a problem. Impossible dream.
Thank you, sir.
Huwag ka lang maapurado. Ang akin lang, I might not have the chance anymore to lecture on you na the serious implications nito.
Yes.